We are very excited inside the studio because makakausap natin isa sa masasabi kong pinakamaswerte na kabayan natin na nandito sa U A E. Bakit ko sinabi yan? Because this person actually just won the Fast Five game from Emirates Draw. At eto na ang kanyang napanalunan. twenty-five thousand dirhams a month for twenty-five years!
Oh, grabe!
Grabe!
<laughs>
Kahit na magpahinga na siya, she's still gonna receive twenty-five thousand dirhams a month. So gusto nating malaman ano ang feeling niya. Ako pa lang eh, sinasabi ko pa lang yung story niya, excited na excited na ako. What more na siya mismo ang nanalo. So we have in the studio, Miss Freilyn Angob!
<chuckles> Hello
Good
Eh,
po.
morning,
Good
morning!
Freilyn!
morning po. Good morning.
Good morning, neighbor! <laughs>
Oo. Good morning, Ninang. Oo, di ba? Ninang ka na bigla.
Pinsan po.
Pinsan na.
<laughs> Oo.
So again, congratulations, Freilyn.
Thank you po.
I know that you are the only second winner of twenty-five thousand dirhams monthly and for twenty-five years.
Opo.
Let me just reiterate, twenty-five <laughs> years yan. Ah. Uh, at uh, syempre, nung uh, nalaman mo na ikaw ang nanalo nitong uh, Fast Five game, ano ba ang unang pumasok sa isip mo?
Yes po. <chuckles> Um, ano po kasi bago po ako manalo dito sa yung Fast Five po, meron pa rin pong isang yung Easy Six.
Mm.
So, <chuckles> yung ano po before po nung Fast Five, nanalo din po yata ako ng five dirhams. So, hindi ko siya nung nakita ko po yung pagkapanalo ko, nag-email po kasi na nanalo daw po ako ganyan-ganyan.
Yes.
Um, hindi ko po minind yung email po no the next day kasi nga po baka po five dirhams lang siya.
<laughs> So, i-clarify natin to ha.
So <laughs>
A day before ka pa nanalo
Oo.
Oo.
netong uh, grand prize sa twenty-five thousand dirhams for twenty-five years, nanalo ka na ng five dirhams.
Dirhams, oo. Meron po meron pong isa kasi, oo, yung Easy Six.
Oo. Oo. So, nung nag-email uli, uy, nanalo ka, inisip mo,
Hindi ko na po iniisip kasi nag-i-scroll po ako sa laptop ko tapos, um, yun po nag-e nag-email po na nanalo ka ng gano'n-gano'n.
oo.
Sa sabi ko hindi hindi ko po siya minind talaga kasi nga sabi ko baka five dirhams lang siguro 'yan so
<laughs> Oo.
Oh, oh, di, kasi nanalo ka na oh, a day before.
Opo, opo. So, hindi ko talaga siya ano tapos nung chineck ko po yung ano, yung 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 site po nila, sabi ko, "Bakit parang pamilyar po yung number?" Tapos yun after po nun na-realize ko na sa parehas siya tapos nakita ko po yung ticket na parang ayun may nakalagay po na winnings, So yun po, hindi ko na alam yung gagawin ko nag ano parang na-shock na lang na in state of shock.
Wala bang tumawag sa'yo?
Ay wala po. Ano nga po, eh, naghihintay po ako ng tatawag kasi po parang joke lang sa'kin, eh, hindi ko na
Pero,
Oo.
ano, eh.
meron ako itanong, ano, ano bang, anong nangyari? Bakit? Matagal na namin alam to, eh, pero ang tagal namin nalaman ng pangalan mo eh. Ano ba nangyari? Bakit matagal namin nalaman pangalan mo?
Kasi po mali po yung ano, nag-expire na po kasi yung number dun sa ano, so pero pe op pero po pinalitan ko siya the same night po na nalaman ko na ano, tas yun po naghintay nga po ako din ng tawag, wala pong tumatawag.
Oh, pinaregister mo sa kanila, oo.
So sabi ko, "Ay hindi 'to sure, so okey lang."
Oo.
Tapos, um, yun after ano parang third day, nag-email po sila sa'kin na, um, at ah, tawagan mo 'tong number na 'to.
Mm-hmm.
So tinawagan ko po, tas yun, sabi na, "Ang tagal-tagal na namin ikaw hinahanap, bakit ngayon ka lang nag" Ngayon ka lang nagparamdam.
Ayun na! So, again, tip ha, guys. Kung meron kayong niregister na number, make sure that you stick to that number.
Oo.
<laughs> So, sila din ang natuwa dahil naku, oo, nakontak ka nila.
So yun. Opo, ano tinawag bigla po nila akong tinawagan na gano'n.
Yes.
<laughs>
So, Freilyn, twenty-five thousand dirhams a month yan for twenty-five years. Nag-sink in na ba sa'yo yan ngayon?
Actually, nag-sink in na po siya pero at that time po na na nalaman ko siya, wala, tulala lang po talaga kami sa T V, nakatingin kami sa T V na parang wala po kaming ibang iniisip na nakatulala lang po kami.
<laughs> Oo.
Siguro mga thirty minutes to one hour po kaming gano'n.
Oh, so ngayon, na, nasingit na, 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 natanggap mo na, well, natanggap na, na ikaw, ikaw nanalo.
Nat tanggap na ba?
Ano ba ta, ano yung unang pumasok sa isipan mo na, ay, ikaw yung nanalo ng twenty-five thousand dirhams for...
What are you gonna do?
Ang una ko po kasi talagang gagawin yung parents ko po, dadalhin ko sila dito.
Ay, nice.
Yun po talaga yung number one na
Mm-mm.
Mm.
ano po, wa wala pa po akong iniisip about the future plans kasi an matagal-tagal pa naman po at saka
Yeah. Yes.
Mm.
kailangan pa rin siyang ipunin kasi, eh, hindi naman siya one time.
Yeah.
Pero yun nga po, yung una ko po talagang goal is yung parents ko po mapapunta dito, yun.
Yeah, yeah, yeah. Mm. And how long have you been here ba sa U A E?
ten years na po, oo.
Ay, grabe.
Since two thousand thirteen, mm.
Mm-mm. So napakaganda naman din. You cele- you will celebrate your uh, ten years decade mo dito. And then you can also bring your family here.
Opo, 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 actually.
Oh.
So yun po talaga yung gusto kong mangyari, mapapunta po yung parents ko then after that po mag yun magpa-plan po kami kung ano yung pwedeng gawin.
Itong prize mo na ito, meron bang impact sa trabaho mo? Meron ka bang uh, like uh, mga plano na uh, about sa trabaho mo?
Actually, for now po kasi kaka-start ko lang po talaga ng work.
Oh?
Alam mo, sana all.
<laughs>
Ang swerte-swerte ni Freilyn, nanalo siya two days,
Oo. Oo.
Aha.
ha, na magkasunod, and then may bago siyang trabaho.
Oo. Opo, kaka-start lang nung Last week po.
Mm-mm.
So, I think sa ngayon po hindi po ako mag-i-stop kasi malakas pa naman po ako. So, kaya ko pa po mag-work.
Mm-mm.
Ayun, okey,
Yeah.
Oo, kaya ko pa naman po
oo, oh.
And since we've talked about your family, you want to bring them here, how will this winning uh, affect or will make a difference in the lives din ng mga mahal mo sa buhay, lalo-lalo na yung mga nasa Pilipinas?
mag-work. Ah, actually po, um, ang naisip ko lang po talaga na parang para sa aming pamilya is magkaroon ng farm. Yun lang po talaga kasi yun yung pangarap ng family namin, eh, magkaroon po ng isang farm and isang house.
Ah. Mm.
Simple lang po, ganun lang po. Parang dun masaya na po kami.
Ba bago ka bago ka nanalo, meron kang mga meron ka bang mga plano dati na gusto mong matupad sana pero dahil sa financial like, ah, problema, hindi mo maituloy-tuloy. So ano an pa ano ba, meron ba?
Ayun lang actually yun po yung <chuckles> yung sa farm at saka yung, um, yung pag-aaral po sana.
Hmm.
Mm.
Meron po ako kasing plan na mag-aaral po sana ako sa Pilipinas. Actually po dapat pagkatapos ko po sa isang contract here sa U A E, mag-aaral po sana ako, babalik po sana ako ng Pilipinas para mag-aral.
Okey.
Kaso nga po, nagkaroon po ako ng problem, hindi po natuloy dahil nga financially unstable pa.
Mm. Mm.
So yun po, baka po, let's see po kung papa kung magiging okey po yung takbo, baka po ipagpatuloy ko yung gusto kong aralin po talaga.
Oo. Eto, yung, ah, number na pinili mo, has this always been yung number na lagi mong, ah, pinipili or uh, automated ba yung pinili mo or ano ba?
Mm. Mm. Hindi po. Hi hindi po, one time lang po siya kasi parang binig may meaning po kasi sa'kin yung number. So, parang tinry ko lang po siya ng one time tas hindi ko po talaga ine-expect, eh, na eh, wala po talaga sa isip ko, eh.
Mm.
So, yun, um, yun po i inilagay ko lang yung number na talagang meaningful siya sa'kin, yun lang.
Oo.
Meaningful like ano ibig sabihin, ah ah, how do you choose the numbers?
Yung ano po, yung ano po kasi yun, eh, nine twenty twenty-three. Date po kasi yan, September twenty, twenty twenty-three, which is kahap kailan po nung nakaraan two days
Mm. Two days back,
Oh.
back.
oo.
Kasi po yan po yung date ng examination ko for U S R N.
Hmm.
So, up until now, I'm waiting for the result. So, <chuckles> sabi ko yan po yung date na yan na makakapasa ako, parang gano'n. So,
Okey.
Ah,
<chuckles>
until now po naghihintay.
okey. Minanifest mo na, oo.
Nagmama actually po meron ako sa phone. Nakalagay po diyan na yung mga manifestation ko three months ago.
Okey. Tas sinama mo rin ito?
Opo, nakalagay po yan, ayan po.
Na Oh, aya nakita ko, nakasulat doon, become a millionaire sa cellphone po niya.
Ayan.
So again, another tip, kung gusto niyo manalo, i-manifest niyo yan. Oo.
Nakalagay po yan sa phone yung mga yung mga gusto ko pong matupad.
Oo.
So, three months back po, yan minanifest ko siya.
Ah, ano na lang siguro ang ah, tip, message mo, especially dun sa mga kabayan natin na they're trying their luck as well. For those of us, mga kababayan sa Uh, who continue to try their luck pero medyo hindi pa rin uh, siniswerte? Anong pwede mong maibigay na mensahe sa kanila?
Actually po yung sa akin is mag-try po, mag-try hangga't kaya pero po 'wag po yung ano, yung parang 'wag po gagamitin yung pera na necessity. Kumbaga kung may extra lang po kayo na kaya niyo pong i i-ano, isali,
Mhm.
Mm.
puwede po. Pero 'wag niyo pong yung sa point na walang-wala na po kayo tapos isasali niyo pa po yun. So parang sa'kin po kasi importante din yung pagpapahalaga sa pera.
Oo.
So
Oo.
Okey.
parang ako po nagta-try lang po ako ng, ah, nag sumali lang po ako, pero yung pera po na nagamit ko parang s extra lang po yun, oo.
Yes.
So yun po, 'wag po mawawalan ng pag-asa tsaka mag-pray po kung para sa'yo po kasi talaga para sa'yo, eh, hindi po talaga natin kayang i-ano, hindi it's out of our control din po.
Mm.
So, hindi po natin talaga malalaman na tayo yung sa susunod na araw tayo pala yung nasa media, nasa buong mundo mukha natin. So, hindi ko rin po talaga alam.
Oo.
So yun po, parang ano lang po, if if para sa'yo talaga, para sa'yo and mag-pray po if, ah, if in God's will po talaga.
Tag.
Ninety-one point one.
Pinoy talaga!